Gigi! Mamaya ka na seloso ka.
Buhatin mo, Gigi, ya.
Gigi! Ali, bibi! Hindi, kami Gigi. Hindi. Gigi. Maliligo si Gigi. Maliligo yung bibi.
Huwag mo pansinin si Pongpong ya.
Maliligo yung bibi. Gigi.
Buhatin mo, Gigi, ya.
Ali, Gigi. Ayaw magpabuhat ni Gigi. Gusto niya ng ganito lang. Mm. Gigi. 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 Ano, Gigi? Gigi. Gigi. Hindi nga. Mamaya na.
<laughs> Ayan, ayan, ayan.
Gigi. Ano, Gigi? Gigi.
<laughs> Siya lang daw.
Gigi.
Gagalit na si Pongpong niya, oh.
Gigi.
Ayun na si Gigi. Ano ito?
Gigi. Gigi.
<laughs>
Mamaya ka na. <laughs> Seloso talaga.
Seloso talaga, oh. Siya lang daw, ya.
Minsan lang kami naglambing ni Gigi.
Oh, saan?
Gigi! Shh! Gigi!
<laughs> Ah, siya lang daw dyan. <laughs>
Galit na siya. Hindi siya makalambing.
Siya lang daw. Di ka makalambing, Pong.
Gigi! Gigi!
Pong.
Gigi!
Ayun na, ayun na, ayun na.
Gigi! Gigi!
Ayun na, ayun na. Ayun na. <laughs>
Gigi!
Nakikipag-usap talaga yan, oh.
Gigi, ano?
Buhatin mo si Gigi na. Buhatin mo.
Ayaw magpabuhat ni Gigi eh.
Buhatin mo.
Gigi!
Ayan na.
Mamaya na, Gigi na. Mamaya na! Dito ako, Gigi. Dito ako, Gigi.
<laughs> Nakikipag-usap talaga siya eh. <laughs>
Tingin ng pretty pa. Mm, mga ligo. Mm.
Ayan na, punta ka na dun.
Bam! Ay, Gigi!
Ayan na, ayan na. Ayan na, punta na.
Bam! Bam! Ay, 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 ay.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ay, kuyog ko ka!
Wag, Je.
Bam! Dalawang bibi na yan ba? Sakit ng kuko mo, G. Naputol yung mga kuko niyo.
Seloso. Ligo tayo mamaya, Je. Talo. Ang asong ayaw maligo. Ligo ka, ha? Ligo ka mamaya.
Ah, may sugat. Kawawa.
Batang ka? Magduguin mo.